Magandang araw na naman sa ating lahat, no, mga ka-idol, no. Kaya to. So nandito na naman yung gagawa ng aircon sa atin, mga ka-idol. Magagawa na talaga to niya, amigo, mga ka-idol, no. Maraming maraming salamat din po sa aking supervisor ng heavy equipment, no, na si Rico Magdadaro. So mega mega love out sa inyong pamilya dyan, boss. Ay maraming maraming salamat po, no, na nawa ay nabigyan o binalik nyo po sa akin ng aircon, mga ka-idol, no. Si nung araw, mga ka-idol, no, ay di ko na talaga nakakayanan sa sobrang init, mga ka-idol. Talagang nilagnat ako sa sobrang init, no. Pero di ko pinagsasabi sa mga tropa, no, baka sabihin man naman, mga ka-idol, na napaka-arte na natin, mga ka-idol. Titiis ko lang, mga ka-idol, no. Sa ating lahat ng mga kaibigan dyan, so mega mega loves out, no. Ipapakita natin, mga ka-idol, na naging okay na okay na ang ating aircon, no, mga ka-idol. So sandali lang, mga ka-idol, ha. Live na to kay para isend na to sa kanila.
Oo.
Na mga ka-idol, no, yung magagawa ng aircon natin.
Sino may birthday diyan to gaganapin?
Kay boss bukas. Birthday, oh, birthday ni boss bukas, si Boss Fred.
May-ari? Ah, akala ko. Sino?
Si ano, yung kapatid nila.
Yung payat? Yung payat?
Oo.
Yun nandun ngayon sa Bangkal?
Oo.
Hindi.
Hindi, yung ano yun, yung boss dito.
Yung payat? Ano si may-ari? Akala, binati ko pa naman yung payat. Hindi pala yun.
Hindi yun. Yung matanda.
Oo.
Ay, hindi yun. Yung PM yun.
Ay, sino sabi ng birthday ko? Gusto kasi.
Hindi, hindi.
Hindi pala.
PM yun.
Ah, sorry boss.
Dalawa PM dito.
Yung dalawa.
Oo.
Sino isa?
Pero yung isa baka sa ano yun siguro sa parang ano sila, katuwang lang.
Ah.
Yung tutulungan na nila para makalipat ng ibang project.
Eh, ano yung branch?
Sarili kasing ano nila to eh.
Ka-branch lang, ka-branch.
Oo. Sarili kasing project nila to.
Ka-branch. Eh, sa may-ari na daw to ah.
Oo. Sarili nila.
Kaya pala.
Ito ginagamit niya mga ka-idol. Siyempre yung mga ka-idol, no? Na ilalagay sa ating mga ka-idol.
Buhay talaga dito, bay. Patay.
Buhay buhay talaga.
Nasanay ka na siguro sa trabaho mo na ito, no?
Oo. Sanayan ko na talaga to. Pero kahit nasanay ko na, takot pa rin ako minsan.
Siyempre, ah. Iba-iba kasi ang klima eh. Saan, mahangin.
Oo. Buti nga ngayon mahina-hina lang. Talagang pag malakas yung hangin, ah. Pero hindi ko naman, pwede naman to na ipatigil ang operasyon pagka hindi talaga, o hindi na talaga kakayanin.
May bagyo.
Kasi tinatangay kasi ito ng hangin eh.
Tsaka pag alam mo, pag may low pressure yun, ibaba ka na.
Oo.
Delikado. Ano sila, siniswerte eh.
Eh, maliit lang yung sahod natin eh.
Tapos, puta, may lighter ka?
Kasi lighter. Wala lighter.
Patay.
Siguro.
Andun yata ang lighter.
Natin ito, baka may lighter ako.
Ay, nako. Nakalimutan. Yun, hindi ko naalala ang lighter kanina.
May lighter ako kahit di ako rin nigarilyo. <laughs>
Yung kasi emergency din to, oh.
Oo, may ilaw ba? Yan ang binili ko talaga, yung lighter may ilaw. Para pag may pabulag-bulag o walang kuryente, may ilaw. Hindi pwedeng walang load eh.
Kailangan talaga yan.
<laughs>
Dapat yun, may babae ka pa rin sa loob nito eh.
Wag. Sama yan.
Hindi pwede yun. Hindi masama yun pag
Bali kung gawa sa atin mga ka-idol ng ating aircon, no? So, hindi na tayo mainitan dito mga ka-idol. Talagang mamaya gamutin ko ito mga ka-idol. Marami tayong mga herbal dyan mga ka-idol, no? Yeah, mamaya ayusin ko rin yan mamaya mga ka-idol, no? Baba ng ating master technician ng aircon mga ka-idol. So sa lahat ng ating mga kaibigan dyan, lalo na kay G. Perez, so shout out amigo. Vicente Respicia, so shout out idol. Jupil, shout out. Lahat ng mga kaibigan ko dyan, Samuel o Eduardo, so shout out sa inyo, no. Naway, safety first sa ating lahat ng ating ginagawa, no mga ka-idol. So, sa wakas di na rin ako mainitan, no. At mga ka-idol, alam niyo, no, napakabait ng aming supervisor dito mga ka-idol. Lahat ng mga kailangan ng operator mga ka-idol, no, ay ginagawa ng paraan ng ating ni Boss Rico, no, para upang magiging satisfied tayo mga ka-idol sa ating gawain mga ka-idol, no, at hindi tayo mainitan.
Sa awa ng Diyos mga ka-idol, ito na mga ka-idol, no? Gagana na ito mamaya mga ka-idol at talagyan na rin ito ng freon, no? Maraming salamat din sa ating lahat ng mga kaidulan. So birthday sa ating boss bukas mga ka-idol. So isang kainan lang mga ka-idol at may alak pa mga ka-idol, no? Pero kaso mga ka-idol, di tayo nagiinom, no? Island po tayo mga ka-idol. So sandali lang mga ka-idol ha.
Hindi kasi maano yan.
Testing natin mga ka-idol.
Saan ang gauge ko ba?
Ito. Gauge mga ka-idol. Ayan na, umandar na. Mga ka-idol, no? Medyo lumamig ng konti. Pero kailangan ng freon mga ka-idol.
Balik mo lang ulit sa temperature, ah.
Lalagyan na ng freon mga ka-idol.
Saan mo nga, bay?
Ayan mga ka-idol,
Parang tubig lang ang freon, no? Ayan, oh. May salamin, no? No. Ayan, oh.
Parang sa lighter din eh, no?
Hindi na. Putang ina. Mahirap talaga tayo ng kanoy, no? Sisirit na pala to.
So napakalamig na mga ka-idol, no? So binaba natin yung gamit ng technician mga ka-idol ng aircon, no? Pero mga ka-idol, nasira yung lock natin mga ka-idol. So di akalain mga ka-idol, sa pintuan pa na biglang nasara kanina mga ka-idol.
Yan, nasara niya bigla mga ka-idol, no? So sa mga kaidolan dyan, so mega mega love out sa buong mundo. Napakalamig na naman ng aking bahay mga ka-idol, oh. Okay na kayo. Boss Rico, okay na po yung ating aircon. Bumaba na po ang technician. Okay na okay na talaga. Maraming salamat po kay Master Gino. So shout out. So okay na. Master. Okay na okay na yung aircon natin, no? Ayos na ayos na.
Ano pa, wala na.
Baliktad na naman ah.
Ay, oras bigo.
T9!
Wala ka na bang iutos?
Wala na. Sila dyan. Kung wala na, bababa na rin ako. Kasi alas 4 na siguro eh.
Sige, tanongin ko kung meron pang ibang agwat. Pag wala na, iwanan na kita kagad.
Sige, salamat, salamat, migo. So maraming salamat mga kaidulan ko dyan. So mega mega love out sa buong mundo. Napakalamig na naman ng ating bahay mga kaidol, no? So bukas mga kaidol, araw ng aming mga boss at siguradong babaha ang mga pagkain at saka mga alak mga kaidol at pupunta rin si Mayor dito mga kaidol, no, ng Biñan Laguna. So maraming maraming salamat po. See you next vlog mga kaidol dyan sa aking bagong rigger, no? Si Habagat. So maraming salamat dong, migo. Thank you very much. Shout out sa'yo. So thank you very much. See you next vlog mga kaidolan.